Magandang gabi po sa lahat. Ngayon lang po ako nagkaroon ng pagkakataon na makapag-voice out ng hinaing at hindi lang ho ako. Actually, meron po kaming GC, nasa 30 po kami katao na hanggang ngayon hindi pa po nakakatanggap ng mga bagahe namin. Kagaya ko, nagpadala ako ng November 3, tapos umuwi na lang ako, nagbakasyon hanggang ngayon. Hindi pa po natatanggap doon po sa Pilipinas. At meron naman po sa mga members, sa mga kasamahan namin na isang taon, 9 months, 8 months, 7 months, hindi pa rin po natatanggap yung mga pinadala na bagahe. Nakakalungkot lang kasi sa bawat ng mga laman sa karton, mga bawat isang bagay doon ay napakahalaga sa amin dahil pinag-ipunan namin yon. Dugot pawis namin yun para lang maipon, para maipadala. Pero hanggang ngayon, wala pa rin po, hindi pa rin po dumarating. Hindi po namin alam kung nasaan na po talaga yon. Pag nagme-message naman po kami, lagi po sinasabi na i-active lang daw yung tatanggap doon sa Pilipinas at darating din. Eh, kailan pa po? Eh, mas mabuti pa nga po nung pandemic, 3 buwan lang, 2 to 3 months kasi yung palugit nila, eh, natanggap na po sa Pilipinas. Pero ngayon lang tumagal kung kailan hindi po pandemic. Eh, nag-aalala na po kami kung nasaan na po yung mga kargo namin. Eh, meron po sa mga iba namin na kasamahan na baka nga ay wala na yung mga ano, hindi na pwedeng pakinabangan yung laman ng karton. Eh, sana naman mabigyan naman sana kami ng kasagutan. Yun po kasi lagi sinasagot nung agent namin. Eh, dapat tutukan naman nila. Hindi yung nababasa namin sa page nila na nagpo-promo sila. Dapat inaasikaso muna nila yung mga taong hindi pa nakakatanggap ng mga bagahe. Eh, napakahirap po pag-ipunan yun eh. Napakahirap po namin ipunan yun para lang mapaipadala sa Pilipinas, para lang mapuno yung karton. Ang sa akin po, dalawang karton po na jumbo yun po sa akin. Tapos, yung mga sa mga kami, mga kasama namin sa GC, eh, mas marami pa po kaysa sa akin. Yung iba po, eh, umabot na po mag-isang taon. Meron na po nga isang taon. Dapat po sana maintindihan naman nila kami na naghihirap kami para maipon lang namin yon para maipadala sa Pilipinas. Ako, umuwi na lang din ako at bumalik, hindi ko pa natatanggap yung mga pinadala ko. Yung pa sanang inaasahan ko na sana sabi ko matatanggap ko, aayusin ko. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Hanggang ngayon, sa bumalik na lang po ako, hindi ko pa po natatanggap, hindi pa po natatanggap sa Pilipinas.
Marami pa pong wala sa GC namin. Alam namin na meron pang marami pang hindi pa nakakatanggap ng mga bagahe sa company na Cotabato Express. Sabi nila magtiwala at darating na safe. Hanggang ngayon, papaano magiging safe? Hanggang ngayon wala pa po namin natatanggap. Hindi pa po natatanggap sa Pilipinas yung mga bagahe namin. Ilang buwan na po yun. Sana po mabigyan naman po sana ng kasagutan. Kasi nag-iisip din naman kasi kami dito kung nasaan na yung mga kargo namin. Ang dami-dami pong umaasa na makakatanggap na sa Pilipinas pero hanggang ngayon ilang buwan na. Yung iba isang taon na, 9 months na. Eh nasaan na po yung mga bagahe namin? Bakit napakatagal naman ngayon? Tapos sinisearch po namin, hindi po talaga ma-search yung company na yun. Kaya nag-iintay kami ng update, yun na lang lagi yung sinasabi. Parang hindi naman kasi seryoso, hindi naman po sinuseryoso yung mga hinaing namin. Kaya sana naman po, sana magkaroon ng kasagutan na may mga bagahe namin. Pinaghirapan po namin, bawat isa sa amin, pinaghirapan namin yun ipunin para lang maipadala. Para sa mga nasa Pilipinas na gusto namin padalhan. Gusto namin magkaroon ng kasagutan kung bakit ganun katagal. Samantalang nung pandemic eh 2 months, 3 months dumarating na. Eh ngayon, hindi na pandemic, bakit nagkaganon? At bakit tumatanggap pa rin sila na gano'n naman pala yung may problema, kung sakali may problema yung kumpanya nila, eh bakit tumatanggap pa rin sila ng mga nagpapadala ng kargo? Dapat i-stop muna nila, dapat sana asikasuhin muna nila yung mga taong umaasa na matatanggap nila yung mga bagahe nila. Nakaka-stress po kasi mag-isip. Bawat isa sa amin nai-stress mag-isip kung nasaan na yung mga kargo namin. Sana naman po maintindihan nyo kami. Minsan nga po, nai-stress pagising ko sa umaga, iniisip ko yung bagahe ko kung nasaan na. Nasaan na nga ba? Matatanggap ko pa ba? Matatanggap ko pa ba sa Pilipinas o ano na, kung nasaan na? Hindi na rin po namin ma-search kung nasaan na po yung tracking, kung nasaan na po yung mga kargo namin. Wala talaga. Tapos kung mag-message naman kami, napakatagal bago mag-reply, at isa lang ang nire-reply nila, isa lang ang sinasagot nila, tapos hindi na sila sasagot uli. Ang gusto lang naman namin, malaman namin kung nasaan na yung kargo namin. Pinaghirapan namin bawat bagay doon na pinasok namin sa mga karton namin. Napakahirap mag-ipon, mahirap magtrabaho dito, mahirap po ipunin yung mga ilalagay sa karton tapos mawawala lang ng ganun. Lagi na lang sinasabi na mag-intay na mag-intay. Kailan pa po kami mag-iintay? Na ilang buwan na po, yung iba po nga isang taon na, 9 months na. Lagpas na isang taon, hindi pa rin po natatanggap.
Nasaan na po yung bagahe namin? Tapos promo pa sila ng promo. Tapos yung mga bagahe namin, wala pa sa mga dapat padalhan namin, hindi pa natatanggap, wala pa sa Pilipinas. May uuwi na rin po, wala pa rin po, hindi pa po natatanggap ng pamilya niya doon sa Pilipinas yung kargo niya. Mag-iisang taon na. Nasaan na po yung mga bagahe naman? Yun lang po namin ang gusto namin mabigyan ng aksyon. Sana po magkaroon po ng kasagutan ng kung bakit nagkakaganon yung mga bagahe, bakit na ang sobrang tagal ng delay, hanggang ngayon wala pa rin. Bakit hindi po mahanap yung ano, kung yung mga bagahe namin kung nasaan na. Hindi po namin ma-search, hindi namin alam kung nasaan na. Nagtatanong kami, nagme-message kami bawat isa sa amin, pero iisa yung sagot. Hindi po kami ano na yun ang isasagot dahil ang tagal na po, ilang buwan na po yung mga bagahe namin na wala pa sa Pilipinas. Ako, bumalik na lang ako dito, hindi ko pa natatanggap. Nai-stress na rin ako kung saan na yung bagahe ko. Hay, giatay, nasaan na po talaga yung mga bagahe namin? Baka naman wala na, wala na talaga, sabihin na lang na wala na para hindi na kami umasa, para hindi naman masyadong masakit. Siyempre, inipunan namin yun eh. Imbis na budget namin yun sa araw-araw kasi karamihan sa amin hindi naman libre sa lahat. So yung budget namin ng pang isang buwan, binabawasan pa namin para maibili lang ng mga bagay na pwede namin ilagay sa karton. Tapos ganun pa ang mangyayari. Hanggang ngayon wala pa. Ang sakit lang sa loob dahil minsan tinitipid namin yung mga sarili namin para lang meron kaming ipadala. Para meron lang kami ilagay sa karton para ipadala sa Pilipinas. Tapos ganun pa ang nangyayari. Hindi naman lahat kami libre. Pero ginagawa pa rin namin na makabili o makaipon para lang ipadala sa Pilipinas. Pero hanggang ngayon, ilang buwan na hindi pa rin natatanggap. Bakit nagkaganon? Sana bago sila mag-promo-promo, sana intindihin naman nila yung mga hinaing namin, yung mga kargo namin, mga karton namin, kung nasaan na ba talaga. Lagi lang sinasabi na i-active lang daw, i-active lang yung number sa Pilipinas. Eh, kailan pa? Natapos na lang ang Ramadan, natapos na lang. Pagtapos nitong ano, 6 months na yun sa akin, wala pa din. Yung iba, mag-isang taon na. Ay, naku, Ginoo ko, nasaan na ba talaga?
Ang hirap kaya mag-ipon, napakahirap po talaga mag-ipon na ilalagay sa bagahe para lang ipadala. At isa pa, nagbabayad po kami ng sakto, nagbabayad po kami, bawat isang karton binabayaran namin bago ipadala. Pero bakit hanggang ngayon wala pa rin? Wala pa rin po sa amin nakakatanggap. Siguro meron pa, wala sa GC namin. Meron pang alam namin, meron pang marami pang hindi nakakatanggap sa mga bagahe nila. Hindi lang po kami, marami po, marami pa po. Sana mabigyan po ng aksyon yung ganitong sitwasyon. Yung mga hinaing namin bilang OFW na iniipon namin, ilagay sa mga karton para maipadala sa Pilipinas. Nakakasama na ng loob, nakakasakit na ng loob ba? Yun lang sana yung gusto namin, maaksyonan yung ganitong proseso, yung ganitong sitwasyon. Kawawa naman po kami mga nag-iipon ng mga OFW para lang mapadala sa Pilipinas. Pagkatapos, ganito pa yung nangyayari. Yun lang po sana share-share lang po tayo para naman kahit papaano maaksyonan tong ganitong sitwasyon sa mga bagahe. Ang dami na po nagpe-pending, ang dami na pong umaasa na matatanggap ng pamilya nila, matatanggap na ng nasa Pilipinas yung mga bagahe, pero hindi pa rin hanggang ngayon, mailang buwan na, isang taon na, 9 months, 8 months, 7 months, 6 months, o higit pa. Marami pa hong mga hindi nakakatanggap na wala po sa GC namin. Alam namin na marami pa po sa amin na hindi nakakatanggap. Sana naman, bigyan naman ng aksyon yung ganitong sitwasyon dito po sa Kuwait. Dito po kami sa bansa ng Kuwait. <sighs> Ito na naman, mag-iipon na naman kami para maipadala, ilagay sa karton. Pero hindi pa po natatanggap yung mga pinadala po namin. Sana lang po magkaroon po ng kasagutan yung mga hinaing namin. Yun lang po yung gusto namin na iparating. Sana po may makapansin po sa mga hinaing namin bilang OFW na hanggang ngayon pending pa rin po yung mga bagahe namin. Yun lang po sana. Maraming maraming salamat po. At saka po sana sa mga agent namin, paki naman, paki-update naman kami, pakisolusyonan po yung mga nangyayari. Bakit ganito? Umabot na ng ilang buwan. Sabi nyo 2 o 3 months lang. Pero hanggang ngayon umabot na halos mag-iisang taon na yung iba. Hindi pa rin nakakatanggap. Kaya sana makaintindi kayo. Tapos wag muna kayo mag-promo-promo ah. Promo-promo tapos yung mga bagahe namin wala pa. Maawa naman kayo sa magpapadala ulit. Parang awa nyo na. Solusyonan nyo muna yung mga pending na mga bagahe namin. Yun lang.
Maraming salamat. Sana po mapansin niyo po yung mga hinaing namin bilang OFW na nahihirapan po na magtrabaho dito para kahit papaano meron kaming maipon, maipadala sa Pilipinas yung mga bagay na pinapadala namin, mga kargo namin. Yun lang naman po ang hinaing namin. Kahit po napakahirap na, kahit po pagod na pagod, lalo po Ramadan. Pagkatapos ng Ramadan, wala pa hanggang ngayon mga bagay namin. Ang sabi namin siguro pagkatapos ng Ramadan baka matanggap. Pero hanggang ngayon matatapos na po yung April. Darating na naman ang May, wala pa. Sana naman po may makapansin. Sana magawa ng solusyon ng mga ganitong nangyayari sa mga bagahe. Maraming maraming pong salamat.